Sa Feng Shui, ang mga kulay ay may malalim na simbolismo. Ang pula ay tinuturing na kulay ng enerhiya, kalakasan, protection, at swerte. Pinaniniwala ang pangtaboy ng malas at pangakit ng positive chi. Ang gintu o dilaw naman ay simbolo ng kasaganaan, yaman, at karangyan. Nagbibigay ito ng pakiramdam ng abundance at positivity. Simula Setyembre hanggang Desyembre, ang mundo ay pumapasok sa festive at reflective na panahon. Sa Philippine culture, ito ang pinakamahabang pagdiriwang ng Pasko, kaya natural na punuin ng pula at ginto ang paligid. Ngayong Vermont, Pumapasok na ang holiday season vibes, kaya natural na makikita ang mga kulay na ito sa mga decorations gaya ng mga Christmas lights, ribbons, parol, at mga damit. Ang pagsasama ng pula at ginto sa bahay ay hindi lang estetik, kundi may layuning pampasigla ng enerhiya ng tahanan at pangakit ng magandang kapalaran bago matapos ang taon praktikal na paraan para magamit ang red at gold sa bermonds una christmas decor gumamit ng red at gold ornaments sa christmas tree para maging magnet ng prosperity idagdag ang mga gold bells stars at ribbons bilang simbolo ng abundance pangalawa bahay na maligaya maglagay ng pulang unan kurtina, table runner, o mantle para sa mainit na ambience. Maganda ring maglagay ng gold accent frames, candles, o vases para may touch of luxury at wealth vibe. Pangatlo, damit at accessories. Sa mga party at family gatherings, pagsuot ng red or gold kahit scarf, bag, o sapatos, ay pinaniniwala ang nagdadala ng good luck at attention. Sa Feng Shui, pag gumagamit ka ng bright colors lalo na sa mga special occasions, ini-energize mo ang sarili mo at mga taong nasa paligid. Pang-apat, pasok ng bagong enerhiya. Habang papalapit ang bagong taon, red and gold accents ay nagseset ng tono para sa mas masaganang incoming year. Sa paniniwala, kung ano ang nakapaligid sa iyo bago pumasok ang bagong taon ay nagseset ng enerhiya ng susunod na taon. Ang dekora ng parol, star lantern, Christmas tree ornaments, at mga holiday lights ay nagsasama ng feng shui elements kahit hindi natin namamalayan. Pula, mainit na pagtanggap, masayang energy. Ginto, kasaganaan at pag-asa sa mas magandang taon. Sa pananaw ng feng shui, magandang panahon ang months para Mag-set ng goals para sa susunod na taon linisin at ayusin ang bahay upang ay welcome ang blessings. Palakasin ang chi gamit ang mga kulay na ito. Simpleng tips para swerte ngayong Vermonts gamit ang red at gold. Una, maglagay ng red ribbons o wreath sa pinto bilang pang-welcome ng swerte. Pangalawa, Gumamit ng gold accent ornament sa Christmas tree para ma-energize ang wealth corner ng bahay. Pangatlo, maghanda ng maliwanag na ilaw, fairy lights para panatilihing buhay ang chi. Pangapat, suotin ang red or gold sa mga holiday gatherings bilang pampulakas ng confidence at good vibes. Insight kaya pala kapag Pasko, kahit hindi tayo eksperto sa feng shui, natural na nakasanayan natin ang red and gold theme, ito pala ay mga kulay na nagpapalakas ng good energy at prosperity sa bahay, at nagseset ng tono para sa masaganang bagong taon.